Ang wika ay sistemang ginagamit ng tao sa pakikipagtalastasan at pakikipagkapwa. Sinasalamin nito ang makulay na kultura at kasaysayan ng isang lugar. Ito rin ang nagsisilbing tulay sa mga tao upang magpalitan ng mga kaalaman at ideya. Saan ka sanay rito? Kung ako ang tatanungin, sanay ako sa Tagalog. Tagalog ang katutubong wika ko. Ano ba ang katutubong wika? Ang katutubong wika ay ang iyong kinagisnang wika. Ito ang lingwahe na sinasalita mo mula pa pagkabata. Maraming katutubong wika ang Pilipinas. Mahigit 170 katutubong wika ang mayroon ng ating bansa. Ano ba ang kahalagahan ng katutubong wika, lalo na sa pakikipagkapwa sa lipunang Pilipino? Nagagamit natin ang katutubong wika upang maayos at klaro nating maipahayag ang ating sarili, lalo na sa ibang tao. Halimbawa, sa unang araw ng pasukan, ikaw na sanay sa wikang Tagalog ay nagpakilala sa mga kaklase mo sa wika ring Tagalog sa halip na sa wikang Ingles. Sa paraan na iyon, mas makikilala ka nila at mas maipapakita mo ang iyong natural na sarili. Sa pamamagitan ng katutubong wika, mas nabibigyan natin ng halaga ang ating mga pinagmulan at naipapamahagi pa natin sa ibang tao ang ating mga kinagisnang paniniwala, tradisyon at kultura. Narinig mo na ba ang salitang kapalaran? Kung papakinggan natin ito, parang simple lang naman ito na salita na tungkol sa mga pangyayari na pinaniniwalaang magaganap sa buhay ng tao. Pero kung titingnan natin ang pinanggalingan nito, malalaman natin na galing ito sa salitang palad. Bakit kaya? Base sa aking pagsasaliksik, noong unang panahon sa Pilipinas, bago pa man ang pananakop ng mga Kastila, laganap na ang tinatawag na palm reading o pag-alam ng tadhana ng tao sa pamamagitan ng pag-intindi sa mga guhit sa kanyang palad. Dahil sa pinanggalingang tradisyon ng salitang kapalaran, mas lumalim ang ating pagkaunawa at pagpapahalaga sa salitang iyon.
Nalaman natin na ipinapahiwatig ng salitang kapalaran na nasa mga kamay natin ang ating tadhana. At gamit ang ating mga palad, tayo ang lumilikha ng mga pangyayaring nagaganap sa ating buhay. Ang pagkakaiba-iba ng ating wika ay di dapat maging ugat ng di pag-uusap sa pagitan ng mga Pilipino. Ito dapat ang magsisilbing tulay sa atin upang kilalanin ang kultura at tradisyon ng bawat isa. Ang mga katutubong wika sa ating bansa ang sumasalamin sa mayabong na kasaysayan at sumisimbolo sa ating kakaiba at kaakit-akit na kultura. Sa pamamagitan ng pagsasalita gamit ang mga ito, natatawid natin ng maayos ang mga nais nating iparating at naibabahagi pa natin sa ating kapwa ang ating pinagmulan. Ang paggamit ng katutubong wika ay nagpapakita ng larawan kung saan ang bawat Pilipino ay nakikipagkapwa at nagtutulungan na gumawa ng maayos at maunlad na lipunang Pilipino.